Hello, magandang umaga, tanghali at gabi po sa inyong lahat mga subscriber ko at maraming salamat sa inyong suporta sa akin. Samahan niyo ako sa gagawin kong ito. Uh, mayroon tayong gagawing rampa para sa isang gate na wala pang access papunta sa loob ang mga sasakyan. So ito, uh, gagawa natin ng rampa ito mga loads, mga lodi, kasi para makapasok yung sasakyan sa loob ng bakod kasi wala pa silang nagawa na rampa nito noon. Ito ay parking lot pa lang. So ito, uh, siniping muna natin yung area kung saan lalagyan natin ng rampa. Tapos nilagyan ng bakal at uh, pagkatapos ng bakal, para maging matibay siya, bubuhusan na natin siya ngayon ng simento. Ayan po, uh, ready ready na po ang, ang area kung saan pwede na siyang buhusan. So ngayon, naghalo muna ng simento para ibuhos natin doon sa gagawin nating rampa. So maraming salamat po mga lodi sa inyong pagsubaybay, lalo na sa aking mga uh, tapat na mga subscriber. Maraming salamat po sa inyo at sana pagpalain kayo ng ating Panginoon sa araw-araw. At kung kayo pa ay hindi nakasubscribe sa aking channel, pakipindot nyo na lang po ang subscribe button, tapos notification para ma-update rin po kayo sa mga gagawin kong mga content. Ako ay baguhan lamang po, nagpa-practice. So ako ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat kahit hindi man kagandahan sa aking mga content ay nag-subscribe kayo sa akin at maraming salamat. Ako ay nagpapasalamat sa Panginoon sa inyong suporta. So ayan po mga kaibigan, si partner ko ay naghahalo ng simento at yan ay binubuhusan na namin itong rampa. Ayan. So paki-like na lang din po pa, mga lodi itong video ko kung inyong nagustuhan.
Buhos na, diretso na.
At uh, pwede niyo, pwede rin, pwede rin ninyong is, i-share at pwede rin po kayong mag-subscribe kung kayo ay baguhan pa lamang sa aking channel. Maraming salamat.
Atras, atras konti, atras. Atras konti, op. Yan. Kasi lumampas yung ano eh.
Wow!